Hello guys, good evening. Welcome to my channel. Uh, ang vlog ko po ngayon ay i-share ko lang yung naranasan ko dito sa loob ng quarantine. So bukas lalabas na po ako ng quarantine. So yun, nagsisimula na ako. Ito yung naranasan ko. Mm, dami siya pumatong. Ayan. Yun guys, so ito yung ah- ahas kanina guys. So napatay guys. Ahas, ito alupihan. Ayan guys. So ang lalim talaga guys. Problema ko talaga na ito, paano ako makatulog ngayon? Baka mamaya may biglang pumasok dito na ahas. You know. So nakakatakot siya. Siya may puno. Ayun na yun, nagsisilitaw na yung mga halaman. Tapos ito yung pinaka ano, ayan yung pinaka ka ano niya, tapos papasok na siya dito sa pinaka ano ko. Ayan. Yan, yun, so yung bag ko, yung bag ko guys, pinatong ko na lang siya dito. Ito yung mga ano, pinatong ko na lang siya. Ito yung stand ko. Yun. Yan yung nangyari dito guys. So, di ko alam kung hanggang ano to. Yun guys. So, buti na lang guys. Talagang kukunti na lang talaga. Kunti. So guys, nakita nyo naman nangyari sa akin. Binaha ako dito. Tapos, ang pinakamasaklap lang dito guys. So, ngayon ipakita ko sa inyo. Ayan. Pakita ko po sa inyo kung, kung sa, yung sa paligid ko. Ayan guys. So, wala po siyang tao, wala siyang bantay.
Ayun, wala siyang bantay guys. Dito guys, ang masaklap lang dito sa quarantine dito sa aming barangay ay wala po talagang free na pagkain. Wala talaga. Ang free mo lang dito, ila, kuryente, ha, ilaw, tubig. Yun lang, C R, yun lang ang free dito nila. Wala talagang pagkain. So, ang pinakamasaklap dito guys, kasi pag umaga, may bantay ako dito. So, pasilip-silip lang sila hanggang hapon. Isang tao sisilipin ka lang, tanungin yung temperature mo. Yun lang yung inaano nila dito. Eh, pagdating ng gabi guys, sa buong eskwelahan na yan, ilang rooms yan. Ako lang po ang tao dito. Yan po ang masaklap dito. Ako lang po mag-isa ang tao dito sa buong eskwelahan. So, kahit isang tao man lang, wala po nagbabantay sa akin dito. Ang masaklap lang po, ang pintuan na to, wala pong lock. Yan po. So, ang ginagawa ko guys, hindi na lang po ako natutulog sa gabi. So, yun nga. Pagka umaga, yun, saka ako natutulog pag may, may ano na, may araw na saka ako natutulog kasi, di ba? Iwas ano na rin, mamaya may magte-trip sa akin dito. Oh, di ba? Kasi galing ako ng ibang bansa, sabihin, oh, ano, pagtripan natin to kasi ganito, ganun na, galing ibang bansa. So, hindi ako natutulog guys. Sinsirado ko lang siya, nilagyan ko lang siya ng tubig dito sa may anuhan. Tapos, yung pinadala sa akin dito ng papa ko na kutsilyo, yun lang, flashlight, yun lang yung pang ano ko sa, uh, ano, sa pang self-defense ko, yun lang po. So, ang hirap, di ba? Dapat provide talaga siguro ng barangay na may bantay talaga dito kahit isang tanod man lang buong magdamag. Pero wala po talaga. Yun lang ang kakasama ng loob ko dito. So, yun guys. So, na-share ko na sa inyo kung gaano kahirap dito sa amin ang quarantine home. Tapos may seven days pa akong home quarantine guys. So, yun. Bukas lalabas na ako. So, yun. Masalaman na lang. Matapos ko rin sa ilang gabi dito. Last night ko na ngayon dito. So, yun na. Okay naman nangyari sa akin. Pero, yun nga lang. Baka magkasakit ako kasi wala akong tulog-tulog dito. Kasi nga, di ba, nag-ano ko sa sarili ko. Mamaya matulog ako, may bigla na ako patayin, di ba? Hindi mo alam kasi yung takbo ng, ng, ano, ng araw, panahon. Kaya yun, kaya umaga na ako natutulog. So, yun lang. Uh, sana magustuhan nyo yung video ko. At sana naman walang mag-thumbs down. Alam ko may taga-thumbs down sa akin dyan, yung mga better sa akin. O, yun. Yun lang guys. So, salamat sa mga nanood dito sa video ko kahit pangit.